Iniwan ni Brittany Maynard ang kanyang kahuli-hulihang Facebook post kung saan pinasalamatan niya ang kanyang mga supporters. Noong Sabado, November 1st, habang siya ay napapaligiran ng pamilya at kaibigan, kumuha si Brittany ng legal na prescription lethal drugs na kanyang ginamit sa pagtapos sa kanyang buhay sa edad na 29. Ito ay kanyang ipinangako sa isang public article na na-publish ng CNN at People Magazine 3 linggo nang nakalipas. Noong Enero, si Brittany ay na-diagnose ng terminal brain cancer at matapos ang ilang operasyon ay 6 na buwan na lang ang natitira sa kanyang buhay. Imbis na maghanap ng iba pang paraan para mapahaba ang kanyang buhay, sinimulan ni Brittany ang kanyang bucket list quest kasama ang kanyang mga magulang at asawang si Daniel. Nagtapos ang kanyang listahan na nagpunta sila sa Grand Canyon noong Oktubre. Sinabihan ni Brittany ang buong mundo na pinili niyang mamatay sa November 1st sa Oregon, isang estado na pinili nilang manirahan dahil mayroon itong batas na death with dignity, kung saan maaaring mag-prescribe ng lethal drugs sa mga terminally ill patients ang mga doktor basta pumasa sila sa napakastriktong criteria. Ang Oregon ay isa sa 5 estado sa US na pinapayagan ng assisted suicide. Ito ay ipinagbabawal ng batas sa ibang estado. Ayon sa Death with Dignity na organisasyon sa Oregon, lahat ng tao ay may karapatang tapusin ang kanilang paghihirap at sumang-ayon sila sa desisyon ni Brittany. Pero para sa ibang tao sa media at internet, mahirap tanggapin ang desisyon ni Brittany dahil ang mga tao ay walang karapatang tapusin ang buhay na ibinigay sa kanila. Marami rin ang nagsabing si Brittany ay brave, honest at logical at siya rin ay natawag na inspiring. Mula noong pumasa ang batas na ito sa Oregon noong 1998, may 60 terminally ill na taong pinipiling tapusin ang kanilang buhay bawat taon. Wala na sa mundo si Brittany Maynard pero patuloy ang debate. May karapatan ba ang mga tao na tapusin ang sarili nilang buhay o ito ba ay isang immoral na gawain? Rest in peace, Brittany.